Ka-farmer, nagpaplano ka palang bang magbabad ng iyong binhi? Alam mo ba na nagkamali ako sa pagbababad ng binhi ko? At dahil dito nasayang ang sobra 2 sako ko na binhi at kailangan kong magbabad ulit upang makapagsabog ako. Nadili ako na sa pagsasabog, nagsayang pa ako ng binhi. Kaya dapat panoorin mo ito upang hindi mangyari sa'yo.
Farmer, kung bakit nagka-problema yung aking binhi? Hindi dahil sa hindi maganda yung binhi, kundi dahil lang sa simpleng bagay na dapat nating matutunan at dapat nating huwag kakalimutan. Dahil lang dito sa babara na yan, yan lang naging problema. Paano nangyari? Ito kasi ka-farmer, ang babara na yan ng tubig ay mayroong kahon sa taas. At yung tubig na nandyan ay dito pumupunta. Ngayon, ito ka-farmer yung naging resulta. Sa 6 na sako na binabad natin ka-farmer, 3 sako yung hindi na natin naisabog. Tingnan nyo kung ano nangyari. Pansin nyo ba yan? Tumubo, pero hindi na tumuloy. Parang nabulok siya ka-farmer. Yan o, lahat-lahat yan. Tapos, kapag inamoy mo, amoy putik. Tapos, napakainit. Yan o. Lahat yan ka-farmer. At yung mga nasabog namin, wala na. Tumubo nga pero pagkatapos ng ilang araw, ay hindi na tumuloy. Parang yung pinaka tumubong parte, yung sumibol na parte ay biglang namamatay din. Kwento ko sa inyo kung bakit. Ka-farmer, nakaready na yung ating mga binhing palay. Ito ay nakalagay sa mga sako. Halos sa kalating sako lang. Yung isang sako, tapos yung tali niya ay yan, hanggang dyan sa may dulo, maluwag. Ngayon, dadalhin na natin ito sa doon sa babara natin ng palay. Kapag maglagay tayo sa sako ng binhi ay kalating sako lang. Tapos yung tali niya sa pinakadulo. Pang pag nagbabad tayo ay hindi maigpit sako. Ito sa chariot, doon natin ibababad sa may malalim na yon. Ito, dito natin ilagay.
Yan ka-farmer, nababad na natin. Hintay tayo dito ng nasa 36 hours bago natin iangat yung binhi. Good morning mga ka-farmers! Kasama ko ngayon si Patrick at after 48 hours na naibabad natin, ito na, iangat na natin ngayong umaga. Bali 48 hours yung pagbabad natin. Actually 36 hours po pwede na.
Dito ka farmers ay mapapansin na kaagad natin na habang tinatanggal ni Patrick yung sako na yan ay punong-puno ng putik at maruming marumi.
Ginawa natin 48 hours.
At tingnan natin yung tubig ay nababara ng tubig at sa taas ay katatapos lang mag-plat.
Bili, butayan ko lang.
Siguro ka farmer kung halimbawang sa pagpapaakyat pa lang namin na to ay nalinisan namin, nabuhusan namin ng tubig na malinis at natanggal yung mga putik. Kasi mga putik ka farmer talagang pumasok talaga sa loob. At at least nalinisan namin ito. Sigurado o siguro ay naiwasan pa namin na hindi nasira yung mga binhing palay na to.
Tara dyan. Ito siguro doy, yung kilid.
Ito nga ka-farmer, yung ibang sako talaga ng palay napunta sa malalim at doon talaga bumabagsak yung putik ay bumaon pa talaga sa putik. Ibig sabihin talagang mas napuruhan. Ito yata ka-farmer yung mga sako na talagang halos pagkabukas pa lang ay tumubo nga, pero sumasunod na oras ay nakandamatay talaga yung binhi.
Sana lang doy. Ganito yung ginagawa natin. Pinapatag natin yung sako. Hindi natin iniipon. Parang nakapatag siya. Para hindi init sa bandang gitna. At mabilis mag-germinate yung mga seeds natin. Ngayon, isa sa mga nilalagay natin ay tinatabunan natin. Actually, yung ginagawa namin dito, binabanigan pa nga namin yan ng kakawati. Pero ngayon, ito muna. Dahon ng nyog pala. Dahon ng nyog. Ang ano natin sa ibabaw para hindi masikatan ng husto ng araw. At pag nasikatan ng araw kasi nababasa, natutuyo yung tubig.
Bunan natin mga ka-farmer at hintay tayo ng nasa 12 hours. Pagkatapos babalik rin naman natin yung binhi natin upang yung sa ibabaw, yun naman yung nasa ilalim. Balikan natin yan. Mga ka-farmers, at ngayon ay gabi na. Babalik rin na natin itong mga nilagay natin ditong mga binhi ng palay. Binabaliktad natin yung binhi para yung sa ilalim ay magpaibabaw na naman at yung sa ibabaw naman yung magpapailalim upang mas uminit, mas mabilis tumubo.
Isa pa ditong napansin ko ka-farmer na pwedeng pagkakamali ay yung paglalagay namin ng mga binhi ng palay matapos maipakyat mula sa tubig doon sa nasisikatan ng araw. Imagine sa second crop ay napakainit ng sikat ng araw at kaya sigurado ako galing siya sa malamig, tapos sa isang araw ay nasisikatan siya simula sa umaga hanggang sa hapon. Although may mga nilagay tayo na tabon, pero sa palagay ko ay hindi pa rin yon masyadong makapal upang hindi niya kayang pigilan yung sikat ng araw. Kaya isa rin sa mga dahilan ko yung matinding sikat ng araw at yung tabon namin ay masyadong manipis. Kaya mas maganda siguro kung ilalagay natin doon sa malilim upang hindi kaagad matutuyo yung tubig na nandun sa mga sako at masisigurado natin na hindi masyadong tatamaan ng sikat ng araw yung mga palay, lalo pa kung sumisibol pa lang.
Halos ka-farmer ng butil ay tumubo. Yan o, lahat ng halos ilang piraso lang yung hindi tumubo. Bali ito ay nasa 48 hours na simula nung pinakyat natin. Sa kabuuan ka-farmers, nasa 48 hours na nakababa doon. 48 hours din na nandito. Ito na yung kanyang resulta. Napakaganda ng kanyang tubo. Kung makikita nyo, nag-iba yung kulay niya. Kasi yung binabara natin doon ay naano ng putik ng palayan.
Kung titingnan natin mabuti mga ka-farmers, yung butil ng palay ay tumubo naman.
At ito, sakto na para isabog natin sa ating palayan, di ba?
Pero mapapansin kaagad natin yung kanyang kulay ay nag-iiba na. At dito mapapansin natin yung palaya natin ay na-plant na natin. At ready ready na para isabog. Pero ang pagtubo na yan ka-farmer, napakaganda, di ba? Pero yung pala, yung sa loob niyan pala ka-farmer ay nagsisimula na palang mabulok. Kaya nung isabog na ang palay ay umiba na. At yung iba na tumubo sa simula pero mga ilang araw ay namatay.
Pwedeng gumamit ng kakawate o ng iba pa para magdagdag init upang mas maganda yung pagtubo ng mga butil ng palay. At ito, isa sa mga ginamit namin, mga dahon ng niyog. At proteksyon din ito kapag masyadong matindi yung init, hindi matutuyo kagad yung palay. Isa pa pala, itong mga binhi natin, binabasa din natin ng tubig pagdating ng sa araw upang maging moisture ulit siya. Itong palay na to ay nilubog natin yan, tigkakalahating sako, nilubog natin yan ng nasa 36 hours. Ibig sabihin nun, isang buong araw, isang buong gabi, at isang buong araw na naman bago natin inakyat. O habang nakababad pala yan siya dyan ka-farmer, ay sakto namang itong hinahan tractor, sakto naman ito na pinapatag, sakto naman ito na nasa proseso ng pagpapatag ng lupa. At lahat ng mga putik na nandyan ay dito pumunta at dyan nakalagay yung mga sako natin ng palay. Actually, mga nakaraang mga cropping, dito rin ako bumababad pero hindi nagkaroon ng problema. Ngayon lang nagkaroon ng problema. Yung kanyang mismong laman ay nabubulok dito. Ito, farmer, oh. Mabaho. Tapos parang yung laman niya nabubulok. You know? Oh. Parang nabulok yung laman niya. Siguro ang isa sa iniisip ko inyo, ang isa sa dahilan kung bakit hindi tumutubo yung binhi ay marumi yung tubig. Pero kasi nung time na yun na nagbabad ako dyan ay malinis yung tubig. Nga lang, nung nag-hand tractor po dyan o nung nagplat po dyan, siyempre grabing putik, di ba? At hindi na sarado itong kahon na to, dyan nalaglag lahat ng mga putik. At yun ang nagpabaho sa kanya. Siguro dahil sa tinding baho, tapos yun ang naglason sa kanya. Kaya sumibol pa rin siya pero dahan-dahan lang nasira yung kanyang palay mismo sa loob at nalason na siya. Kaya ito ka farmer, para hindi tayo na magka-problema, ang una kagad natin ginawa ay pinababaran kagad natin sa tubig itong mga palaya natin, no? Para hindi tumigas yung tubig. Nagsunod na kagad tayo magbabad ng binhi at ang binabad natin na binhi ay RC18 at RC402. Tara, puntahan natin. Ito ko ka-farmer binabad yung mga RC402 at RC18. Yan, dito sa parte na to. Ang tubig ay umagos, no? Galing doon, papunta dito, umagos. At isa pa, dito ay malilim, yan. Galing sa ilalim ng kahoy. Pero hindi lang masyadong malalim yung tubig.
Ngayon ang gagawin natin dito ngayon ka-farmer ay babaliktarin lang natin ito. At bukas ng umaga, saka natin iangat kasi ngayon ay 24 hours pa lang. Bukas ng umaga natin iangat. At yan ka-farmer, nabaliktad na po natin. Ganyan na, at nataasan na rin natin konti yung kanal para lumalim yung tubig. Bukas ng umaga natin yan siya iangat. At sa Lunes, makakapagsabog na tayo.
Kaya mga ka-farmers, sa susunod na magbababad tayo ng binhi, iwasan nating magbabad ng binhi doon sa mga area na kung saan ay doon napupunta yung putik upang hindi masayang yung binhi natin. Katulad nito sa akin, nasa sobra malapit 3 sako yung nasayang sa akin. At pangalawa, hindi rin masasayang yung oras na paghihintay natin. Kasi katulad nito, na-delay na naman tayo ng mga ilang araw dahil hihintayin muna nating magtubo ulit yung binhi natin. At siyempre, papunta na tayo sa tag-init. Importante doon ay mahabol natin na hindi tayo maubusan ng tubig bago matindi yung init. Kaya sana mga ka-farmer ay yung nangyari sa akin ay hindi maulit sa inyo. Yun na yung binhi ninyo ay hindi mag-failure. Dahil isa yan sa pinaka problema natin. Once na nag-failure yung ating binhi ng palay at sinabog pa rin natin, ang mangyayari niyan, yung isasabog nating palay ay may tutubo pero ilang piraso lang. Sino bang gaganahan na magsasaka na aabunuhan mo yan, i-sprayhan mo yan, lahat ng pag-aalaga gagawin mo dyan. Pero wala kang kasiguraduhan na maharbisan mo yan ng maayos dahil napakarami yung hindi tumubo. Kaya ganyan lang mga ka-farmer ang video natin ngayong araw. Maraming salamat sa inyong panood and hopefully ay hindi na tayo magkamali, maiwasan natin ang malaking pagkakamali na to. At sa susunod na magbababad tayo ng binhi ay magiging successful na tayo. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, don't forget to like, share at syempre mag-subscribe ka na sa ating channel. Abangan nyo mga ka-farmer ang susunod nating video ay papakita na natin sa inyo ang aktual na pagsasabog natin ng palay. At abangan nyo na rin kung paano natin inaalagaan simula sa simula hanggang sa pinaka makapag-harvest tayo ng palay. Paano yung ilalagay nating abono, yung insecticide, at abangan nyo na rin kung ano ang aking herbicide na ginagamit upang maging malinis yung ating mga pilapil.
Ganito yung ginagawa natin. Pinapatag natin yung sako. Hindi natin iniipon para Halos ka-farmer ng butil ay tumubo.
Hanggang sa muli mga ka-farmer at kita-kits tayo sa susunod na video.
Yan o, lahat ng halos ilang piraso lang yung hindi tumubo.
Happy farming!
Bali ito ay nasa 48 hours na.